Ito naman mga kabayan yung aking kukunin. Itong mga natitirang lettuce sa, ta- sa part na ito. Dahil nga ito'y ating tataniman naman ng kamatis. Kaya tara na, kukunin ko na itong mga lettuce na ito. Ayan mga kabayan, nakuha na natin yung mga natitira dito sa part na ito at ang kagandahan po nito ay talagang ito'y batang-bata pa. Kaya meron naman tayong mga kasunod kung sakaling kailangan natin ang lettuce. Kaya umpisa na natin hukayin ang part na ito para taniman ko naman ng kamatis. Ito na mga kabayan, yung aking itinanim na kamatis. Matapos nga nating bungkalin, atin na rin nilagyan ng matabang lupa yung pot na tataniman. Kaya ito na po yung ating pag-aani at pagtatanim dito sa ating garden.